So ayun na mga kabisaya. Katapos lang namin kanina at saka pauwi rin ako sa amin. Tamang-tama, may dala akong tinapay dito para sa mga anak ko at saka yung pera namin sa nabenta namin kalakal. Tagpo four hundred kami. Sakto to para pangbili to ng bigas at saka ulam. At para bukas din. Oh, grabe mga kabisaya. Layo pa kasi ang amin. Lalakarin ko pa. Ganito yan kasi mga kabisaya. Kahit kaano kahirap, ang hirap ng buhay. Kahit gumagapang ka man, at least pagpatuloy, ipagpatuloy lang po natin ang ating gawain na mabuti para sa ating mga anak. Kaya sa mga kagaya ko dyan ng mga garbage collector din, huwag tayong mawala ng pag-asa. Kahit, kahit man gagapang tayo sa kahirapan, ang importante, gumagawa tayo sa mabuting paraan, nagkapera tayo sa mabuting paraan at wala tayong inaapakang tao. Yan po mga kabisaya, at maraming salamat pala sa suporta at sa tiwala nyo sa, sa akin. Hinihingal talaga ako. Malayo pa kasi ang amin. So God bless mga kabisaya, no? Daghang salamat sa inyong solid nga pagsuporta. Salamat, salamat kayo.